Tungkol sa abiso ng pagbabago ng address. Para sa medium to long term na mga residente at mga espesyal na permanenteng residente na naninirahan sa Japan, ang isang residence card ay gagawin sa parehong paraan tulad ng paraan sa mga Japanese national. Itinakda ng batas na kung mayroon kang resident card at nagbago ka ng iyong address, kinakailangan kang magsumite ng notification sa loob ng 14 na araw sa resident section ng ward office kung saan matatagpuan ang address o sa bawat town development center, hindi kasama ang Hashimoto Chuo 6 na mga distrito at Ono Minami. Ang pag-a-apply ay kinakailangan. Ang mga sumusunod na apat na kaso ay kinakailangan magsumite ng abiso o report. Sa sandaling lilipat ka sa Sagamihara City mula sa ibang lungsod. Sa sandaling lilipat ka sa loob ng Sagamihara City. Magsumite ng abiso sa ward office ng iyong bagong ward office o sa isang lokal na community development center. Sa sandaling lumipat mula sa Sagamihara City patungo sa ibang lungsod. Magsumite ng abiso sa Ward Office Citizens Division ng ward kung saan ka kasalukuyang nakatira, sa iyong lokal na Community Development Center o sa pamamagitan ng Myna Portal. Sa sandaling lilipat sa labas ng Japan. Magsumite ng abiso sa Ward Office Citizen Division ng ward kung saan ka kasalukuyang nakatira, sa iyong lokal na Community Development Center o sa pamamagitan ng koreo. Kapag binago mo ang lugar ng iyong tinitirahan, kakailanganin mo ring baguhin ang address sa iyong residence card o espesyal na sertipiko ng permanenteng residente. Maaari mong baguhin ang address sa iyong resident card o Special Permanent Resident Certificate sa Ward Office Citizens Division ng ward kung saan ka kasalukuyang nakatira o sa iyong lokal na Community Development Center. Kakailanganin mo ring magsumite ng abiso sa pagbabago ng address para sa iyong My Number Card at lisensya sa pagmamaneho. Ang My Number Card ay dapat isumite sa Citizens Division ng bawat ward office o bawat Town Development Center, hindi kasama ang Hashimoto Chuo 6 District at Ono Minami. At ang driver's license ay kakailanganin isumite ang abiso sa police station. Kakailanganin ding iulat ang pensyon at National Health Insurance sa City Hall o Town Development Center. Mangyaring isumite ito kasama ng iyong abiso sa pagbabago.
Kung lilipat ka sa ibang lungsod sa ibang bansa, mangyaring abisuhan ang ward office na ward kung saan ka kasalukuyang nakatira o ang lokal na Community Development Center bago lumipat. Hindi kumpleto ang mga pamamaraan sa tatlong sentro ng Development Center sa Hashimoto, Chuo 6 District at Ono Minami. Puntos. Siguruhin na ipaalam sa amin ang iyong pagbabago ng address. Mangyaring isumite ang abiso sa loob ng 14 na araw. Kung mayroon kang anumang mga katanungan, mangyaring sumangguni sa gabay sa pamumuhay o magtanong sa Ward Office Citizen Division ng ward kung saan ka kasalukuyang nakatira o sa iyong lokal na Community Development Center. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.